Matagumpay na naaresto ang isang top most wanted person sa city level ng lungsod ng Palayan sa isinagawang Manhunt Charlie Operation noong April thirteen, twenty twenty-five. Ayon sa ulat ni Police Lieutenant Colonel Manny E. Israel, Acting Chief of Police ng siyudad, na isinumite kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Provincial Director NEPPO, dakong alauna singkwenta ng hapon, nagsagawa ng police operation ang uh, joint operatives mula sa Palayan City Police Station at first Provincial Mobile Force Company sa Barangay Atate, Palayan City, Nueva Ecija, na nagresulta sa pagkakaresto sa isang animnapu't isang taong gulang na most wanted person sa nasabing syudad. Ang pag-aresto ay ginawa sa bisa ng warrant of arrest para sa krimeng panggagahasa, Article two sixty-six A ng Revised Penal Code na inisyu ng presiding judge ng R T C Branch seven, Palayan City na walang inirekomendang piyansa. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Palayan City Police Station ang naarestong individual para sa kaukulang disposisyon, habang pinuri naman ni Colonel Germino ang mga tauhan ng Palayan City Police Station sa matagumpay na pagkakaresto sa akusado. Makatitiyak aniya ang publiko na ang NEPPO ay patuloy na tutugis ng walang humpay sa mga wanted na kriminal kahit na sa pagdiriwang ng Lenten season. Iniulat ni Nueva Ecija Second District Engineer Robert J. Panaligan ang pagkumpleto ng isang palapag na two hundred thirteen point seven five square meter multipurpose building o M P B na itinayo ng Department of Public Works and Highways o D P W H sa Valdefuente Elementary School o V E S sa Cabanatuan City. Ipinahayag ni Panaligan na ang bagong itinayo na may isang metrong elevated na istruktura ay binago upang magbigay ng mas magandang kapaligiran pang edukasyon at maibsan ang pagsisikip sa silid-aralan na ngayon ay tirahan ng dalawang silid-aralan para sa three hundred fifty-five mag-aaral ng paaralan. Idinagdag niya na ang kakulangan sa silid-aralan kung isasaalang-alang ang mga prioridad sa pagpopondo ng Basic Educational Facilities Fund o B E F F ng DepEd ay uh, humantong sa conversion ng multipurpose building sa isang pasilidad ng paaralan. Samantala, binigyang diin ni O I C Assistant District Engineer na si Leonora Cruz ang pangangailangan para sa mahusay na pagtatayo ng silid-aralan na binibigyan diin ang pagtugon sa kakulangang mga silid-aralan at ang pangako sa pagpapabilis ng mga proyektong pang-imprastruktura na nagpapabuti sa mga kondisyon ng pag-aaral ng mga mag-aaral.
Pinondohan sa ilalim ng twenty twenty-four pambansang budget na may kabuuang halaga na four point eight nine million pesos ang proyekto ay nag-aambag sa pagpapabuti ng infrastruktura ng paaralan at pagsuporta sa mga layuning pang-edukasyon. Ipinagmamalaki ng D O S T Nueva Ecija Small Enterprise Technology Upgrading Program o SETUP Family ang pagkilalang nakamit ng Green A Farmers and Supplies bilang top two poultry grower sa East Central Luzon. Ang pagkilala ipinagkaloob ng San Miguel Foods kamakailan sa Green A na isang ipinagmamalaking benepisyaryo ng D O S T N E Setup na may proyektong may pamagat na pag-upgrade ng produksyon ng broiler ng berdeng mga sakahan at mga supply sa pamamagitan ng paggamit ng mga naangkop na teknolohiya. Sa tulong ng Innovation Funds na ibinigay ng D O S T, matagumpay na napahusay ng Green A ang kanilang poultry system sa pamamagitan ng pagsasama ng automated feeding and drinking system at isang gas brooder. Ang mga teknolohiyang ito ay makabuluhang napabuti ang kanilang produksyon ng manok sa pamamagitan ng pagtiyak ng tumpak at mahusay na pagpapakain at pag-inom ng kanilang mga manok. Bilang resulta, nakamit nila ang mas mahusay na paglaki at uh, pangkalahatang kalusugan sa kanilang mga kawan. Dahil dito, nakakuha sila ng pwesto sa mga nangungunang manukan sa rehiyon. Sa tulong ng D O S T, maaaring i-upgrade ng M S M Es tulad ng Green A Farms and Supplies ang kanilang mga teknolohiya at proseso, pagpapalakas ng produktibidad, pagiging mapagkompetensya at paglago ng negosyo.